Ano, tumbukin na po natin, attorney, no? Uh,
Mm.
Hmm.
uh, si Senate President uh, Chiz Escudero na tila na nahuli sa sariling bibig nung siya po ay nagkaroon ng uh, press conference at uh, nilinaw niya ang kanyang relasyon sa isang construction firm na naging donor niya po ito. So, dito po, ano po yung pwedeng uh, maging uh, kaugnay nito kung magkakaroon ng election offense ito dahil kumbaga narinig na natin mula sa sarili niyang bibig.
Oo, straight from the horse's mouth, oo.
Oo.
Oo, uh, paano po ito?
<clears throat>
Well, ah, depende yun ano, kung ano ang nakalagay sa kanyang S O S E.
Mm.
Kasi hindi ko alam, hindi ko nababasa. Yung bang nag-donate na yon ay ah, korporasyon o isang individual na konektado sa nasabing korporasyon.
Mm-hmm. Sa pagkakalam ko, attorney, ang nakalagay sa kanyang S O S E ay yung individual, which is si Mister Lawrence Lubiano.
So yun ang dapat natin tingnan. O kung yung individual na yon, so hindi korporasyon ang nagbigay ng donasyon, kundi yung individual.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hindi papasok yan yung Section ninety-five C ng nasabing Omnibus Election Code. Kasi ang nasabi, nakalagay dyan ay mga ah, persons or entities doing business with the government. Ang tanong, si Lubiano ba is a person doing business with the government? Siya ba ang gumagawa?
Mm.
Siya ba ang ah, may kontrata sa pamahalaan? O ang kontrata ay kontrata ng... So titingnan natin kung ano yung ginamit niyang pera. Ginamit ba niyang pera yung pera ng korporasyon o hindi o sarili niyang pera ang ginamit niya? So yung mga bagay na yun ang pag-aaralan diyan, ano. Ah, tapos eh ah, kung ano pa, at saka yung papaano ibinigay yan, yan ba ay naibigay for a consideration? So
Mhm.
Mhm.
yung mga ganung mga bagay.